Wala. Huli ka. Diba? Ayan oh. Meron pa. Oh, laki. Oh, laki pala. Oh, kaso sumabit eh. Oh, huwag ka mapapatid eh. Mga kadiskarte, good afternoon. New day, new vlog. So ayan, naghahanap na naman tayo ng spot dito sa baba. So napakaraming sukal at mukhang wala naman ang pumapasok pa rito. Oh, napakarami pong sukal na yung pamarka natin. Hanggang doon, wala po tayong space. Puno ng ano, water lily. Hindi natin alam kung saan tayo makakita ng target niyan. Babaka sakali lang tayo. Baka pala rin pa tayo makakita. At mahangin. Ah, meron dito. Meron, meron, meron. Meron po. Kaya lang may hangin. Nguso lang. Sige na, nguso lang.
Wala pa. Hindi makita eh. Okay. Sa pool po. Maliit lang. Pero pwede na. Ah, 1 kilo na rin pala. <laughs> Roho pala. Okay. Salamat Lord. Oh, mapapatid ka pa. Wag. Masyado ka magwala. <laughs> Diba? Sinerte pa. Diba? Nadaan ka rin sa tiyaga. 1 kilo. Ha. Diba? <laughs> Swerte na tayo. Kadarating lang natin. Eh, buhay naman agad tayo. Pag may tiyaga, may isda. Huwag ka malikot. Sinampol pa lang po natin. Andun pa sa motor ating mga gamit. <laughs> Kaya tutuhugin muna kita. Bumaba lang naman tayo para tingnan. At ayan. Meron nga, di tayo nagkamali. Diba? Swerte. Ginawa muna natin. Para tuloy-tuloy na natin mga ano. Alisin natin ito yung tuhog natin. Ayan. Diba? Yan, diyan ka. Sa fishnet.
Baka meron pa. Mag-abang-abang pa tayo. Baka meron pa. Meron pa tayo napapansin. Sige. Ayun o. Hindi ko lang makita. Tamang tiyempo lang. Dapat. Alanganin lang. Eh? <laughs> Lumayas po, natakot. Lumundag din siya. Nabusal mais na rin sana. Wala. Wala na naman. Eh. Sayang na wala na naman. Banaagan ko na, wala na naman. Tay. <laughs> Wala, yari ka. Walagta ka tuloy. Oo, di ba? <laughs> Ako pa inaano mo ah. Buti lang nakakita ko yung uso mo. Another 1 kilo.
Ko sumabit pa. Ay! Mga 2 kilo. <laughs> Eureka. <laughs> Malalaki na sila oh. Nakaraan po hindi pa ganyan kalalaki sila. Yung mga hinuli natin ay mga mahigit mga kilo na po. Oh, di ba? Ito. Kadalawa na tayo. Tiyaga lang tayo magtambang-tambang. Meron pa yan. Balikan na uli natin yung pinatukan natin kanina. So unahan. Baka sakali lang tayo dito eh. Pero yan. Tsaka baka sakali tayo ng lusong kahit tanghali na. Tadi nantibalaan pa rin tayo ba? 2 kilos na. <laughs> Ayan, te. Meron pa sana. Tiyaga-tiyaga lang. Hindi lang po tayo makaporma dahil mahangin po eh. Huh? Hindi lang tayo makaporma. Masyado po maalon. Kaya hindi tayo pwede kaya sa maluwang. Yan lang pag-asa natin sa mga water lily ganyan. Kaya yan lang tayo makakahuli. Yan lang yung pag-asa natin. Meron dito, meron. Kuya Glenn, huh? Roho lang. Roho. Roho, madalang lang. Oh, doon ba meron? Meron? Roho lang inaabangan ko rito eh. Eh, pag maliit, ani mo naman. Marami daw roho doon <laughs> kasi maliit. Wala pa daw three finger. Eh, dito na ako. Isa lang eh, sulit na.
Wala ko tumawid eh. Kaya kaya. Kung kaya. Marami ka huli? Marami ka na huli? Hindi makita eh. Hulaan ko na lang sana kahit na yung mismo ginagalawan lang niya. Mga si kuya, uwi na. May huli na rin daw siya kahit papano, mga maliliit nga lang. Pero marami daw kaya lang maliliit. Pinagtiyagaan niya na yung mga maliliit na tilapia kanina. Kaninang umaga po siya eh. Ngayon pa lang po siya pauwi. Hapon na. Solo lang siya, wala si Mang Ruben. So tayo maya maya. Baka may matsambahan pa tayo. Meron po kaso ang bibilis. Eh kung tatawid tayo mahangin naman po eh. Baka maano lang tayo sa oras, gahulin lang tayo. Bukod sa matubig, mahangin, tsaka yung daan natin. Putik. Putik na mahangin. At total, may dalawa naman tayo. Hindi tayo lugi. <laughs> Sinubukan lang naman natin. Ayan, kachamba pa tayo. Sinerte pa rin tayo. Bigyan tayo ni Lord ng blessing. Wala. Halika. Diba? Ayan o. Mayroon pa. Oh, laki. Oh, laki pala. Oh, kaso sumabit eh. Oh, huwag ka mapapatid eh. Swerte. Thank you, Lord. <laughs> Oh, laki. Oh. Kuha na inihap po. Oh, rigid pa. Langgam.
Ang laki po. Swerte oh. Sa kalahati ito. <laughs> Nangusuan ka. Nakita ko yung uso niya eh. Pwede tayo tumawid. Basta hindi tayo ano. Subukan lang natin. Kakabila tayo. Tigas. <laughs> Oh, swerte oh. Uhuhu, swerte pala. Swerte pa. Pagkatalikod ni kuya, yan. Kadali pa tayo. Okay. Ito lang yan. Meron pa yan. Lagay nga muna natin sa cooler para hindi po mabilasa. Diba? <laughs> Kuha tayo galon. Paglalagyan po natin ng diesel. Pag lumulusong tayo. Diba? Cooler ka ngayon. Oh. Uy, halos mapuno na po. Labas na. Hindi magkasya. <laughs> Hindi magkasya to. Baluktot. Okay. <laughs> Swerte. Ayos. May ganti pala sa atin si Lord. So ayun mga kadiskarte, di na po ako tumuloy dun sa baba <laughs> kasi maputik tsaka lalim po ng tubig. So di na tayo makakatawid dun. Okay na rin itong huli natin, maganda na rin itong blessing sa saglit na oras lang. So punta na tayong bukid, update ko na lang tayo dun sa palay natin at saka sa bagong tanim natin na palay din. Bale 3 days na rin yung ating tinanim na palay dun sa ano, sa karugtong ng mais. Kaya lang inulan po ng dalawang sunod na malakas. Di natin alam kung Na tangay po ng tubig kasi yung unang sabog natin kinabukasan umulan ng malakas yun, tsaka kanina kagabi kahapon din po umulan ng malakas. So update ko po kayo ngayon, tingnan natin ngayon at kung ano na itsura na ngayon. Baka mamaya wala na pa naman tayong panghulip. So tingnan natin yung ating palay. Tara mga kadiskarte, punta na tayo dun sa bukid. Yun na muna ang ating po. Yan pala ang ating palay, oh. Medyo hindi pa siya nakaka-recover. At naninilaw pa rin po. Pero at least naglitaw na po yung kanyang dahon. 3 days pa naman po nung ating pinatabaan, kaya medyo hindi pa masyadong talab. Pero yung mga ibang napatabaan po, eh maganda na po yung result. Ayan o. Yung sa gilid, ayan o. Pero yung karamihan po, yung iba, mahina pa rin. Ayan, sa gilid, kaganda na. Na ano ng lupa ito eh. Kinuhanan po kasi kaya siguro kulang sa sustansya. Medyo madilaw. So sana makarecover na. Yung po sa unahan, yung nauna po natin pinatabaan. Bali 4 days na po yun. Yan, nakaka-recover na rin po kahit paano. Pangalan yung mga dahon, no? <clears throat> Kulang pa rin sa sustansya. Pupulyar natin. Subukan natin ipulyar para baka nakadali siya ng punggos. Ito masyado malalim tubig dito, bawasan natin. Baka pa naman tayo. Ayan po yung palay. Ayan. Meron na rin po tumutubo. Pati damo, kasabay na. <laughs> Ayan oh. Maganda na rin po yung tubo, oh. Kaso may tubig-tubig, kailangan maalis natin tubig na yan. Ayan. At least marami na pong tubo. Maganda na rin. Madami na po. Okay na. Bali yan na po siya, 3 days. Buhat no nagpataba tayo, sinabay po natin itong sabugan. Ito. Kasi namatay po yan. Kaya ginawa natin, sinabugan na lang natin. Ayan.
Ay, si Bayo pala oh, papataba. <laughs> Kanyang mais. Kaya namatay kasi ating mais dyan. Okay na rin pala yung tubo. Oo. Eh, may mga tubig-tubig nga, alisin ko eh. Pero nakalitaw na yung mais na yung palay naman eh. Sa may tubig.
Ganda yung mais mo ngayon. Sayang pangit.
Naku po, maganda nga. <laughs> Namatay na may kalahati. <laughs> Kadalang pa. Eh sa'yo, kamukha niya pinapatabaan mo, de makaka-recover pa yan.
Eh, hindi naman napatay damo.
<laughs> Ano nga? Laktaw-laktaw. Hindi niya na daanan yung iba. Nangaligaw. Hindi niya tinandaan yung ano eh, yung dinadaanan niya eh. Pinataba niya, sinabog niya lang. Alay po natin. Alisin natin ng... Oh, pwede naman yun. Ito po yung pare natin isa. Ito parang nagiging green naman. Nag-i-improve. Ito naman yung susunod natin. Ito naman po yung pinalaya natin. Ginawa kong bornal. Oh. Ayan. Tubig. Ay pa dito kaganda pa ng palay tubo. Kaso madalang. <laughs> Madalang lang. Kahit na inulan silang todo nung dalawang beses. So ito kay isa ni Mrs. Kay GSLT, ayan. Kanyang palay. So thank you pala kay GSLT at pinahiram tayo ng kanyang roto dito. Ako po nagroto niyan, kaya marunong na tayo magroto. <laughs> Sample pa lang natin yun, pero pwede na, nakaano na tayo. Kaya di pala natin. Ang ganda na po ng tubo. Oh. Ayos. Ganda na po.
Kapal oh. Tutubuan pa lang po iba. Talagang marami. Kasi inulit-ulit ko po, isang bulto po inubos ko rito. Sa paano natin na to. Isang bulto. Yan po. Ito po yung mais natin, oh. Dito bansot po dahil natutubig. Kaya ayan, ang ginawa ko po yung natira ko dito, sinabog ko po dyan. Ayan oh, nagtubuan na po oh. Ang dami hanggang doon. Para pagka hindi po lumaki yan, yung palay po natin ang lalaki dyan. Papatabaan natin yan. Sigurado naman po yan na ano. So yung ano lang naman po yan, yung sumobra dito. Baka sakali lang naman eh, <laughs> di ba? At least ayan na po yung mga mais natin, oh. Lalaki na, no? Green na green. Kaya lang dito nga po, wala. Wala, hindi pwede. Medyo napapangitan ako. Kasi ang liliit pa po, oh. Gatuhod pa lang. Ayan, oh. Dilaw pa. Pero dito po, ayan. Talagang green na green na po. Gabaywang. Ayan. At gadibdib yung iba. Pero wala. Madalang po, ayan oh. Kitang kita po yung gitna. Kaya hindi po natin ito maaasahan. Oh, puro puwang-puwang po. Oh. Ang ganda lang tingnan. Pero ang daming puwang. Ayan si Pisan din ni Mrs. Sada magpapa. Tutulungan si Bayaw magpataba. Ayan, at namataba na yung dalawa. Nagtulungan na. So tutulungan sana ako. Wala na palang ano. Mataba sila. At tsaka yung lalagyan eh. Kulang. Ayan, at ito yung palay natin. Dito gumaganda na po. Doon, hintayin pa natin mga ilang ano, kung magbago yung itsura. Sana magbago. <clears throat> Maano natin yung ating palay na medyo nasira po dahil nga ng pagkakalubog. Pero okay lang, at least buhay pa. Mahalaga po Paano pa natin to mapaganda. So sana makarecover para hindi po tayo maano dito sa ating tanim na palay. At ayun, yung palay natin na yon. Yan, mapalaki rin natin. Para hindi na tayo medyo kahit pa paano makarecover tayo sa gastos natin. Tsaka dyan sa mais natin, kung sana makuha pa rin natin ating gastos kahit na konting tubo lang. Mahalaga, makabawi pa rin. Tsaka dyan, kumita tayo dito sa palay. Ayan lamang po sana ang ating hiling. So ayan, at tapos na naman ang araw natin sa paniniksay at saka sa update sa ating palay. So ito yung palay natin at kahit pa paano, ayan, bumubulas na, nawala na po yung pagkadilaw. Ayan, kamukha ng dilaw na dilaw doon. Dito, at saka doon sa gitna. Ito nakaka-recover na po, nagiging green na siya. So hindi na po siya ganun kadilaw. Hindi kamukha na nakaraan, talagang parang sunog po yung dahon niya. At saka natutuyo yung pinaka-usbong. Pero ngayon nakaka-recover na yan. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na to. Thank you very much po sa lahat ng viewers na naman po natin na sumusuporta sa atin at tumatangkilik ng ating YouTube channel. Salamat ng marami. God bless you ulit. God bless mga kadiskarte. Bye bye po.